A woman, are you faithful?
No. In terms of sa boyfriend ko, no.
Ilang taon na kayo?
We're going on about 4 years right now.
Matagal. So, paano mo nagagawang lumandi sa loob ng bahay ni Kuya?
Para sa akin, hindi naman tama yung word na lumandi. Kasi I've stopped it. I've corrected it naman.
So, the word is lumandi, not lumalandi. It can be already past tense. So, why?
Bakit ko nagawa? It's because it's unexpected naman. Hindi ko naman alam na mangyayari yun. And nung nakita ko na, iniwasan ko naman. At siguro yun naman yun mahalaga.
Pero minsan sinasabi mo na gustong-gusto mong sumugal. Why?
Oo. Kasi gusto ko yung tao eh.
Paano yung boyfriend mo sa labas?
Yun nga. Kaya nga, hindi ko tinuloy. Hindi ako sumugal kasi alam kong may taong nasa labas.
Hindi mo ba inisip yung damage na na-cause mo nung sinabi mo na mismo na nagkakagusto ka na sa tao? And
Alam kong nasaktan ko siya. Inamin ko kay kuya sa confession room sa buong mundo na mali ko yun. Kaya nga tinama kasi mali ako. Kaya sinabi kong ayoko na.
in-stop mo ba kasi talagang alam mong mali o takot ka lang sa mga sasabihin ng ibang tao?
Takot ako sa sasabihin ng boyfriend ko. Takot ako kasi alam ko meron pa rin akong nararamdaman dun. And hindi ko pa siya nakikita at baka na-confuse lang ako. Takot rin ako na baka ako rin yun masaktan. Takot ako na masaktan kaming tatlo. So, in-stop ko siya.
Ngayon bang in-stop mo na wala na talaga? Wala ka nang nararamdaman dun?
Meron.
Hindi sa boyfriend mo, dun sa another guy. May nararamdaman ka pa. And may balak ka bang alisin yung conflict?
Oo, may balak ako. That's why nag-usap kami na we will stay friends. At wala na yun.
So, sa tingin mo, are you a good role model?
Tapos sinabi ko hindi.
Does that mean hindi ka deserving makapasok?
Deserving pa rin naman ako makapasok. Kasi 'di ba, hindi naman yun kung gaano kadami yung maling ginawa mo. Basta you learn from your mistakes and you don't do it again. Siguro yun naman yung mahalaga. Pero kung tatanungin niyo naman po ako good role model sa ibang terms, oo naman. Being independent, lahat ng life experience ko, siguro malaking bagay na yun para sa akin, para masabing role model ako. Kasi kahit wala akong parents, I'm still here. Ni-strive ko pa rin gawin yung best ko para sa mga dreams ko. Lumaban pa rin naman ako. Hindi ako nag-addict. Siguro yun na rin yun, di ba? So I'm still studying hard. I lived my whole life alone and kinaya ko. And sa tingin ko tama naman na yun para maging inspirasyon para sa iba.
Sa puntong ito, tapos na ang tanungan. Karina, makakabalik ka na sa loob.